Hello mga kamami, nanas ko no? So karon amo na day nga sudlan ang among ref, nakapalit nami og soft drinks. So naay poy utan diya sa ubos no. No nakabutang na kog ice, naay mga ice pop, ah, Coca-Cola. So nasudlan na gyud siya. Thank you Lord, nakakumpra mig sa ginagmay lang no. Blessing na ni Lord nga sa among pagpaningkamot, ah, makuan gyud namo nga makakumpra mi ana sa among gusto nga kumprahon. So bag-o day namo nang kumpra ang kanang among baligya. Tsara kay sa feeling nga makakumpra na og balik kay mao ra man atong kalipay basta mobayad og utang ang mga mangutangay, so makakumpra gid ta. So ingana ra gid na ang life sa naay tindahan. So naa akong bugoy diha nag uh, apil pud og bantay. So mao na na siya no, flex flex lang ta sa akong sulod sa akong mini store. So lipay na gid ko basta mapuno nagbalik akong tindahan kay syempre kita na pud ta og tag piso, makaginansya na pud kita no. Bisan sa ginagmay basta kanunay. So mao na siya mga kamami, ako mga baligya mga kamami. Mao lang na. Bye bye.